Ito naman kasi nakaharang sa daan.
Oh, wala na madaanan. Diba? Oh, eh paano natin aanin yan kung ganyan? Eh, nakaharang na rito, nakaharang pa rito. Pambira, oh.
Pero barangay daw to, sabi ni ano eh.
Eh, nasanay kasi sila na ganun, di pwede yan, di pwede.
Yun. Alright, good morning, good morning, good morning. Pa, nalaglag pa.
Well, meron dyan.
Good morning mga kayon, ha? July 31. 30, araw ng Martes. July 30, araw ng Miyerkules pala.
Ha? Tabi nyo na, tabi nyo na. Tabi nyo na.
Red, macho ah. Sabi ko muna nga kay macho.
Ay! Huwag ka rito sa kalye, ha?
Asa?
Sa kalye, ha? Diyan na lang, iuro mo na lang yan. Huwag ka rito. Ayun, oh, may loader kami, oh. May loader.
Ano yung nakadali?
Ayun pa, oh. Ah, tay, tay. Ito lang dito, ito na lang. Sige na, iligpit nyo na yan. Pare, uro mo nga nag-clearing yan. Tsaka pauro mo na muna. Uro mo muna, uro mo. Baka mamaya masama sa boundary yan. Ah, huwag na rito, te, ha. Huwag na rito, ha. Eh, huwag na rito, ha. Huwag na rito. Huwag na sa clearing. Ah, magandang umaga, ha. July 30 ngayon, ha. Oh, mainit na umaga. Ayan, mag-clearing tayo. Pinakiusapan naman na natin to. O ngayon, eh, clearing na natin sila. Hindi naman tayo nagkulang eh, ha. Kasi, oh, tignan mo, oh, wala na madaanan, oh. Ha? Oh, ayan, magandang umaga sa inyo. July 30, 2025. Oh, ayan.
Ay, huwag ka rito ha. Pangalawa sinabi ko na yan ha. Pangalawa sinabi ko na, huwag ka rito. Sa pangatlo, kukunin ko na to ha.
Te.
O, pangalawa na to ha.
Tutukod.
Kunin, kunin, kunin.
Te, bitawan mo natin.
Ay ha, pangalawa na to. Ha, ako nakikiusap sa inyo. Sa susunod, hindi nyo na makukuha yan. Kunin mo.
Tao, tao!
Oy!
Kunin mo dito
Kunin mo, kunin mo. Ano mo na yan, pare?
Ano? Ayan, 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 ayan. Ayan, yan. Ay, kuya, alis yan.
Tayo, tayo, tayo dyan. Tanggalin mo to, baka makakatama ito.
Kuya, hawak, hawak. Kuya. Hawak, hawak sa kabila, hawak. Alis yan, tay.
Hey, huwag ka rito ha. Pangalawa na to ha. Pangatlo, kukunin ko na to. Tanggalin mo na.
Angat, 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 angat.
O kaya, ang gawin mo, doon mo na lang ilagay. Doon na lang.
Pinaka-current location natin, Delpan, corner Asuncion.
Oo, doon na lang ha. Huwag na gitna kasi, tignan nyo, ha, nahihirapan yung mga sumasakay dito, yung mga ano ha.
Clearing operation with General Sukat, July 30, 2025, araw ng Miyerkules.
Wag na, wag sa kalye, wag sa kalye. Wag sa kalye. Wag sa kalye ha. Ay, ay, ay. Tanggalin mo na yan. Pangalawa na yan ha. Pagbalik ko rito, iikot ako. Nandiyan pa yan, pasensya na tayo ha. O, sige.
O yun ha, pangalawa na to.
Ha. Pare, pakilinis nito ha. Ha, tirahin nyo ng tubig ha. Tirahin nyo ng tubig yan.
Okay na po, patanggal ko. Ito, pakitanggal po kanina to. Oh. Oh, tao, tao.
Ano, pare? Ano, Jude? Nasa ano naman eh.
Ito.
Ito, oh, kanino to? Eh, tanggalin nyo yan. Pakita yan eh. Karwas pala to. Okay. Ano yan? Oh, ah, sunog pala. Pare, kunin nyo yung ano, 30 yun, oh. 30 yan, kunin nyo yan. Yan, yan, 30 yan. Ano ito?
Isang linggo ko rin. Araw-araw ako dumadaan dito. Isang linggo na yan dyan eh. Hindi, huwag yan, huwag yan. Tanggal ngayon, tanggalin mo yan. Sa barangay ba to? Saan ba to? Barangay?
Nakaharang na itong tent na to. Barangay daw ata ito.
Paganto, paganto! Oh, Jerry, paganto ka na. Lalaki. Ako dito, oh. Ate, ate, ano, hindi natin yun, oh. Ate kasi, tignan mo naman, oh, asikip ng daan, oh. Pare, kalye to eh. Huwag dito. Ha, huwag dito. Huwag dito, oh. Tignan mo, oh. Sige na, pakuha mo lang, pakuha mo lang dyan. Tawag ang tao, tawag ang tao. Kalye to eh. Kaya ito, iwas pilahan. O, sige.
Eh, ito naman kasi nakaharang sa daan.
Wala naman daanan. Diba? Oh, eh paano natin aanin yan kung ganyan? Kaya mo ba yung parking?
O, baka sabihin nyo, umaabuso pa si General. Ha? Tignan nyo naman kasi nasa kalye.
Eh, tignan mo naman, oh.
Oh.
Andito, nandito pa. Oh.
Diba? May point naman si General. Nakaharang eh. Oh.
Eh, nakaharang na rito, nakaharang pa rito. Pambira, oh.
Ito, pakita natin sa inyo. Ha? Ayan, oh.
Tingnan nyo na, no?
Kalsada, oh.
Oh.
Pero barangay daw to, sabi ni ano eh.
Eh, nasanay kasi sila na ganun, di pwede yan, di pwede.
Yun. Nasanay kasi ng gano'n.
Oo. Kalye. May tambak. Nilagyan pa rito. Pare. Dahil dito kayo tumanong.
Current location natin, Delpan Street.
O yan, oh. Pagkandaan na ito, meron tayong ano, dalang bobcat. Ha, o, loader. O, pagka matigas ang ulo, loader. Ha?
Ay, ayaw ko tanggalin eh. Kanina pa, oh, dapat nakalagay namin yan. Kasi ito, oh. Alis na raw yan. Hindi po barangay kayo, eh, hindi tayo, dapat nga, barangay ang una sumunod eh. Dahil kayo ano eh. Hindi nila alisin. Hindi pwede, hindi nila alisin yan. Alisin nila ngayon, oo. Kasi yung pare, oh. Kabila, kabila. Next, next, kabila yung kabila. Yan, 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 yan.
Ito si John, si John, si John. May pinapatira dito si General.
Yan, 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 yan.
Tol, dali mo tol.
Yan, pati yung card, ano? Yun! Card, yung card. Card, yun dyan. Tanggalin nyo na ito. Kina, kina. Wala nang daanan kasi dito, tay. Hindi, wag. Ang tagal na ng bagyo eh. Pambihira naman kayo, oh. Di ba sana kung bago lang. Eh, pangalawa na to eh. Ay, ay, ano? Huwag nyo na ano eh, huwag nyo na ano eh. Kami na magtatanggal. Babalik nyo lang yan. Hindi na, hindi na. Pangalawa na to eh. Pangalawa to. Pangalawa to. Sabi ko na. Mon, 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 pare. Huwag bibitawan yan, ha? Hoy, Andy!
Pinakuha na ni General ito. Yung mga portable na tent.
Oo, kunin nyo. Eh, nasa kalye eh. Basta nasa kalye, kunin, ha? Kunin nyo! Kunin, kunin, kunin. Hindi dyan. Hindi na, huwag dito. Dalawang beses na tayo na rito eh. Ah, di bali sana kung nagay lang ako na gano'n. Eh, pangalawang beses ko na ito eh. Kita mo, alam naman nila, oh.
Kasama mo yan, kasama mo. Kaya umuho, iwanan ko. Ayaw. Pare, ito ka sa unahan.
Ate, bate, kuya.
Ah, may opisina, doon mo na lang.
Oo, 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 oo. Hoy! Diretso mo na! Hindi, tama dyan eh. Ayan, bate! Hindi nito eh.
Etong kalye na to, ito yung dulo ng Claro M. Recto kasi Telpan na yung nando doon eh. So ito yung pinakadulo.
Kanino ba to? Pare! Yun, yun, yun! Eh, sinasalaula nyo yung kalye, pambihira kayo.
Dali.
Tignan mo. Oh. Oy, alis ka na dyan, oy, oy! Alis ka na, alis ka na. Okay, kumo. Kunin nyo. Tignan mo, pati yero, nilalagay dyan. Mamaya, tumama yan.
Ayun, pati yung yero nando doon sa poste.
Oo, dinikit sa poste, pag kaya, bumagsak, makakasugat yan. Diba? Eh, tignan mo naman, oh. Pambihira talaga, oh. Naglilinis nga tayo ng kalsada, eh. Diba? Barangay nga, ginigiba natin, eh. Dapat yung kalye maluwag. Hindi natin sa taong bayan.
Iisa lang, General Sukat ang pagbabalik.
Ha? Ito, pangalawang beses na to. Nagsabi na ako rito, hindi pwedeng, hindi ko sila sinabihan, sinabihan ko to, pangalawa na. Oh, yung nando kanina, pinagbigyan ko yung matanda. Sa pangatlo, kukunin ko na yun.
Ayan na, malinaw ah. Napagbibigyan naman eh. Ilang beses naman to. Hindi naman pwede sinasabi nyo na walang abiso, walang abiso, walang notice. Hindi pwede mangyari yun. Kasi magagalit at magagalit ang tao.
Luwag na, no?
Pero may abiso eh.
Tutuwa yung iba, oh.
Una, pangalawa eh.
Diba, luluwag na yung kalsada, natutuwa.
Meron eh. Kaya imposible eh.
Eh, sila lang ang nakikinabang.
Tignan mo oh.
O, tignan mo, oh.
Ay, sinasabi ni General, hindi porket barangay.
Luluwag na yan, luluwag.
Dapat nga barangay ang unang susunod eh. Di ba? Hindi pwedeng barangay eh, nasa kalye-kalye. Eh, yero, sinasabi ni General. Ayan, oh. Yan.
Ito, wala may-ari. Sasampa ko to, kanino ba to? Ate, kayo sila to, kanino ba to? Ito, kanino ba to?